Kwento, experience sa
Sa MRT, sa may
Ah, oo.
MRT with the police.
Mega Mall, sa may ano, <laughs> Ortigas?
So yung lumalabas yung mga issue ngayon, nakarelate ka?
Ano,
Like for example kay Sandro and
bumalik ba sa alaala mo?
naisip mo ba bigla yun?
Ngayon ko lang naisip pero dati hindi masyado kasi to be honest, masyado akong occupied this past few months.
Ah, at
So, yung kay Sandro nabalitaan ko naman siya for sure. Siyempre, na-feel ko, hindi ko rin alam, eh, yung buong kwento, eh, pero yung na-feel ko rin talaga, sana hindi na lang totoo na
Pero nakarelate ka sa kanya?
Naka-relate?
parang magkaiba naman eh,
Ngayon?
Pero parang pagsasamantala pa rin eh.
public place yun eh. Oh, nasabi mo 'di ba yung natulala ka, hindi ka nakakilos, hindi mo
Harassment.
Oo.
Kasi
nahabol.
Yun talaga totoo.
naka-uniform pa, di ba?
Yun talaga 'pag nandun ka na sa moment na yun, maninigas ka na lang talaga, hindi mo na alam gagawin mo. Yun yung nangyari sa'kin.
Oo.
So
Hindi mo ni-report yun sa ano?
di na, eh, kasi may date ako nun, eh.
Ah.
Nakabagets pa siya noon.
Bagets pa ako nun, mga ano pa lang ako nun, 16 ata. Tsaka tinry ko naman siyang hulihin, pinicturan ko siya kaso yung nanginginig yung kamay ko.
Hindi masyado.
Oo, so wala.
Pero hindi mo ba siya tinulak or sinaktan man lang, wala kang nagawa?
Kasi aminin ko naman natakot ako nun, eh.
Pulis.
Well,
Pulis, eh.
Police kasi.
Hindi naman siya pulis pero naka-uniform siyang
agad.
Naka-uniform.
pulis.
Oo.
Baka peke lang, hindi natin alam, eh.
Ayun.
Pero kunyari ngayon, mangyari ulit sa'yo, anong
So ngayon,
Ah, kaya ko na yung ano,
gagawin mo?
Ay, nag-e-MRT ka pa ba ngayon?
bugbugin.
Parang hindi ka na naman nag-e-MRT eh.
Oo. MRT hindi pero malay mo next time, 'di ba?
Oh. May yung ka-date mo sa Ortigas, meron pa ba yun?
pero kung ngayon halimbawa lang,
Wala na?
Wala na, tagal na yun.
pero kung ngayon mangyayari yun, anong gagawin mo?
Siyempre ipaglalaban ko na yung sarili ko. Alam ko na yung dapat at mali, tsaka ngayon natuto na ako dun, eh. Hindi ko na hahayaan yun mangyari.
Ilang taon na nangyari 'to?
16 pa ako nun.
So ngayon, ilang taon ka na?
23.
7 years.
Tagal na.
7 years.
Balita ko po kasi kay Labi.